Hello guys, ang araw ngayon ay April 29. 29 na ba yun? So pupunta kami ngayon ng Lulu guys, bibili lang kami ng isda. Ayan. Ayan, kasama ko si Jumamix.
Alis na kami, oh.
Bye guys.
Ya, ra diyo. Oh.
Please subscribe ha.
Ano?
Ayan.
Ah, grabe ako lagi na mga bani.
Dito tayo ngayon sa Madinat Al-Umal dito sa Dammam. Ayan. Ito yung service namin guys. So magbabike lang kami.
Duty na ko.
Ayan na si Jumamix.
Duty na ko, oh.
Ayan. Ayan, let's go.
Let's go, let's go, let's go.
Dalawa lang kami ngayong magbabike.
Tara.
So titingnan lang natin guys kung magkano ang kilo ng isda ngayon dito sa may Lulu. So let's go. Lah, nakanlat naman yun.
Sige, sige.
Nakanlat. Grabe naman.
Yung sa kanindot sa imong sakyanan, no?
Ha?
Isa sa kanindot sa imong sakyanan.
Kung makanlat, wala na no. <laughs>
Pero yung ano, wala gigigya, pato.
Wag yun. Sa. Oops. Ayan, medyo maano ngayong hangin ngayon ah. Ayan.
Hindi pa na.
Hindi man, okay naman. Ako ah. Ako amoy plat di ayo. Ako amoy plat. No?
Lap duha ba?
Ayan guys, maganda magbisikleta ngayon kasi medyo makulimlim. Hindi mainit, hindi rin siya malamig. Pero mahangin. Ayan, papasok na kasi ang tag-init. Kaya medyo maalinsangan na <clears throat> mahangin-hangin. Titingnan natin ngayon guys kung magkano ang kilo ng isda dito sa Lulu. <clears throat> Day off. Day off namin ngayon. So, ito lang mag ikot-ikot dito sa may Dammam, Saudi Arabia. So mula dito sa Madinat Al-Umal papuntang Lulu, mga ano lang siguro, mga 10 minutes lang siguro pagbabike. Wala pang 10 minutes. Malapit lang dito sa amin eh. Ayan.
Bisikleta namin. Binili namin to ng Ramadan, tag 350 real. So, sulit din naman yung isang buwan na pagbabike namin kasi Ramadan eh, mahaba yung oras namin kaya nakapunta kami ng dagat. Ngayon, tuwing ano na lang to nagagamit, tuwing day off na lang namin, nagagamit tong bike na to. Ay. Ayan, dito na tayo sa Dammam Palace Hotel. Ayan. Mahirap dito pagka ano, maplatan tayo kasi wala tayong dalang bomba. Pero okay lang, malapit lang naman eh. Mag alas 5 na pala. Ay, alas.
Maliwanag pa no. Mo sakto rong kuan oras.
Oh. Oh, may sakto mo dili init, dili kuan.
Hayop pa ba?
Ayan guys, ito lang yung malapit na pasyalan namin, ang Lulu Mall dito sa Dammam. Ang daming ano ngayon sa Lulu Mac, yung sale, mga cellphone. Yung iPhone 11 ano na lang eh, 1.8. Dating tag 2.5. <clears throat> Tapos yung 13, 2.2 yata yun. <laughs> Kung may ano ka, 2,200 real, meron ka ng iPhone 13. Oh, di ba? Sa atin mahirap bitawan yan. Magkano yan? 50? Mga 40 mahigit ka na. Ayan, malapit na tayo sa Lulu Mall.
Uy, wala relax kuan yan.
Pwede naman ikuan. Dikit sa kuha.
Kita na to ano.
Oo. Bahala nang magnanakaw dyan, magbuhat.
Kuan mo kalisod-lisod sa siya ba no?
Yan oh. Motor ano? Ano ba yan?
Mo na lisod daling ko aton.
Daling kawaton?
Oh.
Oh. Ah. <laughs> Scooter. Ayan, nandito na kami sa, parang kailan lang, nandito na kaagad tayo sa Lulu Mall.
Doon kayo tayo sa harap. Dadaan. Naa, sa gilid. Tara, subukan natin ano. Pumunta ng harap. Hindi, doon na sa likod. Diretsuhin lang natin, tapos kakanan. Ayan na si Jumamix. Ayan. Ayan guys, dito na tayo sa harap ng Lulu Mall. Ayan. <clears throat> Ayan, itatali lang namin yung bike. Dito, Jumako. Papasok na tayo sa loob ng Lulu Mall. Ayan. Oh, hi to my vlog. Parang may ano na naman, no? Ramadan.
Hindi, malapit na ang ano.
Ay, oo nga pala, yung ano, Ramadan nga ano. Yung mahaba na Ramadan. Ayan, dito na tayo sa Lulu Market. Ayan, diretso, diretso agad tayo sa isdaan. No, kasi mag-ikot-ikot pa tayo diyan, mamaya makabili tayo ng wala sa oras nga, wala pa naman tayong pambili. So, ayan na guys, malapit na tayo sa isdaan.
Naamoy mo na yung isda.
Tatlo na pala tayo. Dito tayo sa Alimasag. 27.95 ang isang kilo. Alimasag. Yan, fresh na fresh. So, mga 350 pesos sa atin sa Pinas. Tapos meron ditong, anong tawag dito? Pusit. Ayan. Magkano ang kilo? 17.90. So, mga ano sa atin? Mga 250 pesos. Ito, unsay ang anak pa nga niya, di ba? Unsay nga ni isda?
Tuloy.
Ah, tuloy. 14.95. Mas mahal yung tuloy, no?
Oo.
Oh, kasi ito yung pinakamurang isda dito. Mackerel small, 3.75 ang kilos. Yan, so mga ano sa atin, for mga 50. Mga 50 pesos lang ang kilo guys, oh. Sa small mackerel. Ayan. 3.75 riyals.
Yan, dito tayo sa kabila. Yan, maraming ano, customer ngayon, no? Sa Lolo.
Ba't libre ito sa ito?
Ha?
Pangat ba?
Asan? Oh, pwede rin. Marang, daghang himbis na dyan, Max.
Di, libre naman na.
Ah, sige. Yan yung ulamin natin ngayon.
Oh, mga tatlong piraso lang.
Oh, sige. Yung malalaki.
Kasi ito, sawa kasi tayo doon. Bili na tayo doon para
Ay, 22.95 yung timak ko.
ito.
Ay, 16? Oo, ito na lang. Tatlo.
Ito talaga yung ano, the best. Hindi ba, ubos na to siya. Urot na.
Purot na, wala na to yung ano. Hulo. Dito na makakuha. Tabang kasi yung timak eh.
Kung tulo kilo ni, 15.
15. Nya, hati inog daghan, no.
Oo, oh, pahiwa na to. Para wala na tayo. Kato hasol mo itong libre to.
Mga bitang, masok daw limpyuhan. Pati kayo pa.
Ano eh? Dagko na kayo. Kung dito sa ba?
Amo na yung langsang isda.
Oo, ano siya?
Kanduli, ah, kanduli pala yun.
Oo, di ba kanduli yun?
Oo, kanduli. Yun pala yun, malalaki.
Malalaki na. Sakit na, basta mo.
Ito yung nahuli namin guys, oh, doon sa Corniche, pero malalaki to. Yung nahuli namin, ano lang yun, eh, maliliit. Pero binibigay namin sa ano. Baka nga 50 lang yan eh.
Grabe, sa ato, mahal na naman eh. 200, 200 ang kilo na.
Oo, 200. Di ba mo na yung pinakabarat mong isda?
Sa una, nagpapalit ako ng 60 kilo.
Ha? Karon mahal na.
At
Ayan na yung nabili naming isda guys. Lali at saka, anong tawag doon? Tilapia.